Persona non grata, mga kilalang Pinoy na idineklarang unwelcome. Ang deklarasyon ng persona non grata ay nagmula sa Latin na nangangahulugang hindi kanais-nais na tao. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng isang komunidad o pamahalaan na hindi nila tinatanggap o nais makita ang isang tao sa kanilang lugar. Hindi ito nangangahulugan na aarestuhin o pagbabawalan ang tao sa pagpasok, maliban na lamang kung may kasamang warrant of arrest dahil sa isang krimen. Narito ang ilang kilalang personalidad sa Pilipinas na idineklarang persona non grata. Rosmar Tan, Rendon Labador, at Team Malakas. Idineklara ng Palawan Provincial Council na persona non grata si Rosmar Tan, Rendon Labador, at Team Malakas dahil sa kanilang umano'y pag-insulto sa mga mamamayan ng Coron. Ayon kay Palawan 1st District Board Member Juan Antonio Alvarez, na insulto ang Coron at ang mga residente nito sa ginawa ng grupo sa kanilang vlog. Sa kabila ng paghingi ng paumanhin ng grupo, itinuloy pa rin ang resolusyon dahil sa kanilang disrespectful at inappropriate na aksyon. Pura Luka Vega. Ang dating Drag Den Philippines contestant na si Pura Luka Vega ay idineklarang persona non grata sa maraming lugar dahil sa kanilang performance ng Ama Namin sa isang lokal na bar. Itinuturing ito ng maraming politiko at lider ng simbahang Katoliko bilang blasphemous at disrespectful sa relihiyon. Kabilang sa mga lugar na nagdeklara kay Pura Luka Vega bilang persona non grata ay ang General Santos City, Pampanga, Laguna, Manila, Bukidnon, at marami pang iba. Aiaidelasalas at Darryl Yap. Idineklara ng Quezon City Council sina aiaidelasalas at Darryl Yap na persona non grata dahil sa isang video na kanilang ipinost sa Facebook, kung saan ang opisyal na seal ng Quezon City ay binago upang basahin ang BBM Sara, na nagdudulot ng insulto at dishonor sa seal ng lungsod. Ang resolusyon ay isinulong ni District IV Councilor Ivy Lagman, na nagsabing hindi ito tungkol sa politika kundi sa respeto sa opisyal na simbolo ng Quezon City. Jammagno. Ikinukonsidera ng Iloilo City Mayor Jerry Treñas na ideklara si Jammagno bilang persona non grata matapos nitong batikyusan ng Iloilo City at si Ilongga Beauty Queen Rabiya Mateo sa social media. Ayon sa alkalde, kung nais ng mga Ilonggo na ideklara si Magno na persona non grata, gagawin niya ito. Leahnavarro. Idineklara ng General Santos City Council si Leahnavarro na persona non grata matapos niyang mag-tweet na ang mga lindol sa Mindanao ay isang retribution. Ang pahayag na ito ay ikinagalit ng maraming netizens at ng lokal na pamahalaan, na nagtulak upang isulong ang resolusyon laban kay Navarro. Humingi na ng paumanhin si Navarro ngunit nanatiling galit ang mga tao.
Xianlim. Idineklara ni Albay Governor Joey Salceda na persona non grata si Xianlim matapos umano'y tanggihan ang isang t-shirt at coffee table book na ibinigay sa kanya bilang bahagi ng tradisyonal na pagtanggap sa mga bisita. Sinabi ni Lim na hindi niya sinabi ang mga pahayag na inakusahan sa kanya at nag-apologize sa misunderstanding. Gayunpaman, nanatiling matindi ang galit ni Gov. Salceda sa aktor. Ramon Bautista. Idineklara ng Davao City Council na persona non grata si Ramon Bautista dahil sa kanyang hipon jokes na itinuturing na sexist at hindi magalang sa kababaihan. Sinabi ni dating Mayor Sara Duterte na dapat magpakita ng respeto si Bautista bilang bisita ng lungsod. Humingi ng paumanhin si Bautista at tinanggap ang desisyon ng council. Gloria Diaz. Idineklara ng Cebu Vice Mayor's League si Gloria Diaz na persona non grata dahil sa kanyang pahayag na ang mga Cebuana ay hindi marunong mag-Ingles, na itinuturing na insulto sa mga Cebuano. Humingi na ng paumanhin si Diaz at nilinaw na hindi niya intensyon na insultuhan ang mga Cebuano, ngunit nanatiling galit ang komunidad. Candypangilinan. Idineklara ng Baguio City Council si Candypangilinan na persona non grata matapos magbiro na, "Tao po ako, hindi po ako Igorot," na ikinagalit ng komunidad ng Igorot. Humingi ng paumanhin si Pangilinan at kalaunan ay binawi ang deklarasyon matapos ang kanyang personal na paghingi ng tawad sa council.